Yummy? Yummy? Ito yung susuotin niya, guys, oh. Tapos, yun yung theme niya ngayon. Last year, monkey. Ngayon, mermaid. Gustuhan kasi niya ang mermaid. Baby! Baby! Yummy pa? Yummy pa? Pika? Peekaboo! Pika? Peekaboo! Tapos ito na yung regalo ng mga ninong niya. Thank you, Ninong. At saka sponsor ang ninang niyan. Nakarating lang galing Kuwait. Thank you, Ninang. Say thank you, Ninang, sa sponsor ng birthday mo. May pa-surprise daw ang ninang eh. Malalaman natin sa birthday. Kay Toy? This one? The toy? Oh. I say thank you. Thank you ikaw kay Daddy. Thank you din ikaw kay Ninong kasi kila Ninong yan eh. Thank you. Tapos yung hair niya, oh. Ay, para sa hair niya. Tail. Yung bracelet niya, hindi ko alam kung saan niya nilagay. Kompleto yan eh. Sa mermaid. Yung mermaid niya, wala na buntot. Binagsak niya, tanggal yung buntot. Pero okay lang, maganda pa rin naman tignan. Ah. What is that? Finish mo muna yung pop mo. Finish mo muna. No, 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 yan. No, yan sa loob. Huwag mo kainin yan. Hindi ka marunong yan. Sapatos niya naiwan dito. Ayaw na magsuot. Ouchie daw, ouchie. Ah! No, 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 no. Ako na, ako na, ako na.